Eh, kukuhin mo nga may pusa may.
Yan o. Yan, patong mo na lang dyan.
Gusto niya fresh. Hindi, hindi pa nabibenta yun, di ba?
Ano na yan? Primitive, primitive.
Oo, eh, nasa ano naman ng trenta no?
Oo, nagluto na kami dito.
Primitive cooking in the forest with the ow ow. <laughs>
Aw, aw.
With the ow ow too.
Aw, aw there, aw, aw here, aw, aw everywhere.
<laughs> Yes, we got
Tama na ba to? Jay?
Oh, may luya tayo.
yellow.
Dagdag pa.
Dagdagan ko pa, te.
We got luya.
Oo.
Naging shit na si ano, madam.
Ay, ilang taon nila kailangan
Uh,
Naging shit na yung mayora natin. <laughs>
i-run yung ano para mabawi nila yung
Yeah, yung lighter ko
Para
gastos nila.
nalaglag.
makatikim kayo ng luto ko.
Mahirap kasi about
Ah, charot.
yeah.
Ay,
Ang sustansya, ang sustansya nito.
We're in the wilderness. Alin, yung ulo. Ang, di ba tinanggal mo yung ulo?
Ibang sustansya ng
Hindi.
Ayan na.
ulo.
<laughs> Eh.
Excuse me! Sarap nga pala, no? May ulo.
Suka. Gusto niyo suka sa usawan?
Ay, pag Sinalay mo na siya yung pipe na.
Hindi, tamang-tama. Nag-prepare.
Pero wala pa yung kanina.
Ako yan, ginitry ko eh.
Ha? Ah, deep fried yan?
Ay, puta.
Oo, deep fry.
Natapon na naman.
Kurang tabay.
Sabagay, oo, para ma ma maluto yung taba niya.
Cooking at wilderness.
Kapag uwi natin, sakit ng batok natin.
Lahat ng mga tao dito wild.
Sabagay.
Kasi <laughs> wild kasi kumakain ng buhay na ulo eh.
Wilderness eh, no?
<laughs>
Yung nga, natapon na mga isa, oh.
Hey.
Alisin ko na lang yung ano niya, lalat niya.
Laban. Ha? Mata. Oh, tumagalamsik siya, may labay. Labay para matanggal yung taba. Nilagyan ko rin sa konting mantika na. Excuse me, baboy.
Yung baso ko pala yung nakalimutan ko na pala. Yung baso.
Ay, puti. Nasaan? Ang lalagyan ng kutsinta.
Ano to, alcohol?
Hindi.
Eh, kumay, kasi mo ah, aji, kasta.
Tubig lang. Puro na. Puhupon. Panga.
Ba't kailan pa kasi ikaw?
Meron na? Meron na. Magkakape siya eh. Hello?
Paglagyan natin ng karne ng baboy.
Aba, ang sisiksi ng ano ah.
Ay, dito, te, ah.
Ng mga tao dito sa wilderness. Dapat minsan yung damit natin yung <laughs> nakapangunggoy.
Saan na? Dito?
<laughs> Charot lang, charot.
Ay, kuha lang natin eh.
Wow. So nice. Ikat.
Ay, Ate Cha, ito yung coffee mo.
Sige, salamat.
Yung magkamot.
Be, malinis to.
Buti na lang, puro tayo, ano, no? Pag ano, tikman natin.
Yung
Paano kaya pag may Marte tayong kasama, no?
Ew, yuck.
Gaganon-ganon yan, no?
<laughs>
Sino?
Tayan yung coffee mo.
Wala, sis.
Kunwari, pag may Marte tayong kasama.
Wala, sipain na natin dun, oh. Wala, wala naman tayong marting ano ah.
Tatapon ko dyan no sa river.
We are all good. May...
May maarte rito, lublob ko doon.
<laughs>
No, ayun na, three na. Yun o.
Wow.
Nakano na yan.
Kain natin.
Dapat may baging tayo dito, no? Kasi habang nagluluto, habang
Ayun o, baging. Ayun o, magbaging ka.
Ay, ito, ito, ito.
nagluluto, nagbabaging.
Pera ako ng, ay, wala tayong paglagyan, ma'am.
Ito, ito.
Wow, ang ganda.
Para-paraan yan, oh. Meron pa din. Hindi pa tayo naubusan dyan. Ito, malinis na to, di ba?
Isasaing ko na lang, te. Kasi yung dami na nating prito. Baka ma-point tayo ni Lord.
Damit. Ayan, gawin natin sabaw yan.
Ta mag, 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 ano na ako ng sibuyas.
Oo,
Sinigang. May, may panigang ako dyan.
Oo, kasi maraming ano, oh.
Ayan, may Ayun o, ito no.
Sayang.
Ito. Yan ang ilagay. Ilagay.
Ay, dito yung ano. Kasi lalagyan ko to ng... Dito ko muna siya.
Okay natin. Ah, okay.
Naglagay lang ng takip, umaura pa eh.
Ganda-ganda.
Magano na tayo ng sibuyas.
O, para sa sisig.
Yes.
At saka ano, be?
Di ba din?
Boy, bawang.
Bye, bawang.
Ano to yung kamote, te?
Kaya ikaw ni may sandok dyan, tsaka yung tong.
Hey! No, no, my love! That's a drinking water. Please.
But I never did. Didn't think it would be worth the chance of uh, trying to bring in a gun.
You want some water? That's not for washing. I'm gonna go this one. Oh! My love, water. Water.
Kasama pa to.
Yung ano mo, yan, yung kamote natin. Tsaka to, dapat nga to, nakabukas to eh, para makita siya. Katabi nung ano, ng talong.
Right before we, me and Elmo had to go back to the
Oo. Yan.
and
Asan na sila?
all the way up there and father put an uh, actual M sixteen, semi-automatic,
Mm. Kumuha ng pinggan. Wow.
Palayok.
Yan.
fully automatic, uh, freaking regular military gun.
Asan na yun? Ah, langaw.
Ito, hindi ko pa nabidyoan.
Kasama ba ng langaw? Kailangan ba natin kasama sila? Welcome ba sila sa vlog natin?
He wanted a Hawken fifteen or
Oo.
Welcome to my vlog!
Yeah, we uh, well, I'd have had twenty thousand.
Ang ating pangunahing bisita ay ang mga langaw. Nanggaling pa sa San Antonio.
Ang daming bangaw. Ang pangunahing bisita, bangaw.
I like that one.
O sige, sarado natin muna.
<laughs>